So yung nasa unahan ko si Jeomoto, S D P Boys. Yan oh! What's up, what's up guys? Mga undo, mga inday. <clears throat> Excuse me po. Kumusta mos? Ito nga pala si Donnext Ride. Nagbabalik na naman tayo sa kalsada guys. So yung nasa unahan ko si Jeomoto. So saan bang punta natin ngayon? Pupunta kami ng Majayjay. Ano Majayjay? Majayjay. Majayjay Laguna sa Jollibee Checkpoint. Andun yung mga kasama niya. So di ko alam, wala akong idea kung ilan yung mga kasama niya. Kasi mga katrabaho niya yon, mga ka-work. Mga ka-work, work, work ni Jeomoto. So, what's out? Jollibee Checkpoint! So may nauna na guys. Dito na sila.
What's up? So andito na tayo guys. Sa mga katropa. Tropa! Ah. Ah, ayos ah. May kausap. Hala ka. <laughs> So ayun guys, ah, uh, ilan bang motor kami? Hindi ko na nabilang ah. So ito guys, kasama to ni Gio guys, yung naka G D one ten Suzuki with O B R. Alright. So yung iba nauna na doon. Nakikita-kita din naman tayo sa finals. S D P boys. Kakain na naman kami sa my favorite goto, Bay Laguna. So lapit na tayo sa Calauan, sa may gotohan. Medyo naaamoy ko na siya. Eh, yung truck guys, oh, may nakalagay. Wala na nga nagmamahal, may nagagalit pa. Kita mo yun? So siya nga pala guys, kung ngayon ka pala sa video na to, huwag kalimutang mag-subscribe and hit the notification bell para mas updated ka sa ating mga videos. Alright, Calauan na tayo. Kain na naman si Donnext Ride ng Goto. Gio. Iyon. Oh, kaway-kaway dyan, kaway-kaway. Iyon oh. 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 Kaway-kaway naman dyan oh. Iyon oh. So what's up? Katatapos lang namin kumain guys. So sinaglit lang yung goto. Ah. So what's out? Calauan.
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Flying, get on board. We're smiling on top of the world. Dangerous times, don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight. Love the world, but keep the sky on your mind. Flying, get on board. We're smiling on top of the world. Flying, get on board. We're smiling on top of the world.
So, Majayjay. I love Majayjay. Majayjay. Andito na tayo sa Majayjay.
What a joker.
So, tigil lang kami saglit doon. Yes, picture picture na rin. Lockdown? Yun lang.
A few moments later.
So ayun guys. So pauwi na kami. So enjoy na enjoy sila dun guys. So ayun yung mga kasama natin. Ano nyo guys, napakalamig ng lugar na yon. Mangangatal ka na talaga sa lamig.
So what's up? So pauwi na tayo guys, nasa Calauan na tayo. So kung nag-enjoy ka sa biyahe na to, paki-like and share and comment below. At ito nga pala guys ha, first time kong gagawin to sa channel ko na mag uh, may nagpapa-shoutout. So isa-shoutout natin yan guys. Shoutout nga pala kay Alberto Pacotoy Cuna. Oo, so shoutout sa iyo Alberto. Ah, maraming salamat sa panonood mo. So yun guys. Ah, siyempre huwag kalimutang mag-subscribe and hit the notification bell para mas updated ka sa ating mga videos. So kaya, see you next ride! Ride safe!